Nako, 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 nako! David! Nagpasaring ka na naman kay Barbie. Late ka na kasing dumating. Dapat kanina ka pang madaling araw para naabutan mo si Barbie. Pasaring ka na naman, naparinig ka na naman eh. Sabi mo, dyan kayo magkikita ni Barbie sa UP. Kasi tanghali ka nang gumising, dapat kanina ka pa gumising. Joke lang. Ikaw talaga, lagi mo kaming pinakikilig. Grabe ka! Ang tindi mo magpakilig. Sunduin mo kaya sa kanila. Tapos sabay kayo mag-jogging. Ganun lang yun para na hindi naman kami dito delulu palagi. Palagi na lang kami dito nag-iintay ng mga ayuda ninyong dalawa. Ano ba yan? Kailan ba ulit kayo magsasama? Para naman hindi kami lagi dito naghahanap ng mga ayuda. Naghahanap kami ng mga moments magkasama kayo. Ang hirap kaya ng ganon. Maawa ka naman, magbigay ka naman sa amin ng ayuda. Yung magkasama kayong dalawa. Ganon lang yun. Diyos ko, kailan ba kayo magsasama, Barda? Uy, paano na kami dito? Kailan ba yan? Yung movie sinasabi, o ano ba, movie ba yan? PBB? Or teleserye? Kahit mga shows. Para naman hindi kami dito ganitong, para na kami mababaliw na kaiintay ng mga moment yung dalawa, ng mga ayuda yung dalawa. Kailan ba kayo magpapakita na magkasama kayo? Barda, ano ba yan? Kung saan-saan na lang kami naghahagilap ng mga ayuda ninyong dalawa. Yung kayong dalawa talaga magkasama. Yung kumakanta, kumakanta, sumasayaw. O yung katulad sa Pulong Araw, magsama sa teleserye. O sa mga shows. Diba? Uy, magsama na kayo sa date mo tapos i-video mo para makita namin dalawa kung ano yung ano ninyo. Ano na ba talaga yan? Natapos na ba yung 3 months rule? January, February. Ah, di pa pala tapos ang February. Isang buwan na lang. Pwede na. O, di ba? O, sabihin mo naman kay Barbie, baka naman pwedeng hindi tapusin yung ano, 3 months rules. Para naman, hindi na kami ganito, nag-iintay. Ang tagal, di ba? Sa amin, ang tagal-tagal na yung isang araw, hindi namin kayo makita. Ganun yun eh, ganun yung pakiramdam naming mga fans. Isang araw lang na hindi namin kayo makita, talagang masama na yung mga loob namin.